Mayong adlaw kanyang tanan na nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangalan nga Eric, 42 anyos. Minyo ug may duha ka anak. Taga Mandaue City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyang ulit tao pa lang ko. Ingon niini ang mga panghitabo.
Unsa? Dili ka madawat sa ginikanan sa imong uyab?
Ubay, kay naa sila laing lalaki nga nagustuhan para niya.
Uy, lisura na ba? Ay basta ginikanan na mo mao imong kontra.
Mao lagi bay.
Astilan, saon man nimo ani?
Si Stella nag-text. Makikita ko na siya kay doon namin importante para sa niya. Ah, bay. Di na lang ko magdugay din sa inyo ha. Magkita ming Stella.
Ah, sige, way problema.
Mabdos ko, Eric. Nagbunga nga itong gibuhat.
Eh, Stella,
Gibuhat to na to.
Ayaw ka bala ka. Mga tubang ko sa mga ginikanan. Baruganti ka.
Pero naibaw ka nga dili ka nila dawat, di ba?
Ipaunsa ko man na nila nga naa naman na.
Eric!
Unsa? Mabdos ka?
Oh, ma.
Sa ato pa, di padayon ka gyud ay tawana. Bisag gibaura ka na mo.
Sir, ma'am, pobre lang tuod ko pero mangita kong pagi. Aron mabuhi na ko ang akong pamilya.
Ha? Ugor sa may pagkaon mo sa among anak to. Hmm? Wala ka magalit trabaho?
Eh, sir, nagsugod akong pang-apply trabaho. Naghuwat na lang kong tawag.
Uyang di ka tawagan? Magnganganing among anak, uban mo.
Oh, sir,
Pauli sa inyo, no? E gusto ming makigsulti sa among anak nga kamera.
Sir.
Wa man gyud mo kontak si Stella nako. Pila na kaadlaw nga nagpaabot ko siyang text o tawag kung unsa nang kasabutan nila sa iyang mga ginikanan. Pero hangtod ron, wa pa gihapon. Oh, uy, si Stella ng text. Makikita siya.
Buwag na ta, Eric.
O, unsa? Pero Stella, dili mahimo. May umaabot na tang anak.
Nahibaw ko. Pero kung ipadayon tani nga subak gyapon sila sa mama ug papa, mas stress lang ko. Gusto ka ba nga makuha ning akong gisabak?
Stella.
Ayaw ka bala ka. Inig panganak na ako. Pahibaw ti ka. Dili ti kakuhaan ang katungod sa bata.
Stella.
Eric, nak. Pila naman kabuwan sukad nawa gyud mo kontak si Stella nimo. Posible nga mga nakay na ron to siyang buwana, di ba?
Mao lagi, ma.
Pagpakigsusi didto, oy. Kinahanglan nga i-fight na nimong imong katungod kay ikaw bayay amahan sa bata.
Mao gini plano na akong buhaton, ma. Muadto ko.
Nanganak naman si Stella pag miyaging si Manalong. Huwag ka may bao.
Mao ba, Noy? Wa man jud ko nila pahibaw anoy, oy. Ah, Noy. Naa sila karon diha, Noy?
Uy, milarga na mag Mindanao dong. Ambot ka sa ato mabalik dinhi. Kasi ako nahibawan, ilan lang paabangan ang ilang bahay.
Unsa, Noy? Grabe jud kong nasakitan sa nahitabo nga wa ko nila gipahibaw nga nanganak na dahil si Stella. Ug ang nakapait kay ila ning gipalayo gikan nako. Pila sad kahigayon nga mi-try kog contact ni Stella, pero out of reach na ang iyang number. Hangtod na nilabay na lang ang usa ka tuig ug nakita na lang nako sa Facebook nga doon na gikarelasyon sa Stella nga lalaki nga dunay kaya.
Gusto unta kay na akong i-fight akong katungod sa bata. Pero tungod sa kawad-on, ako na lang gidawat in a positive way nga basin mas mulindot ang kaugmaon sa akong anak uban sa iyang bag-o. Kay base manggod sa picture nga gipost ni Stella, murag dawat na sad sa iyang bag-o ang among anak. Unya, la, maayo kay tubag ra gyud din sa akong tawag sa Messenger.
Kalimti na ko, Eric. Kaya ra na kong buhion ang atong anak.
Stella,
Pasensya na nga, wa ti ka mapahibaw nga ng anak ko. Og, unta, makita nimo ang babae nga para gid nimo.
Oh.
Ayo, ayo, Eric.
Stella. Wala mo ko labot ni Stella, bay. Dawat naman ako. Usahay, di lang yun na ako mga likayan nga magunahon na. Nga unta, makaila ko sa akong anak. Nga, makakupot ko niya.
Usa ra gisulbad ana no. Kato ganing ex nimo nga si Jocelyn, sige pa ba gihapon pangumusta nimo? Murag wa pa maka-move on. Basig duna pa may chance bay. At least ma-divert ang imong hunahuna.
Bay.
Abi na ko, gikalimtan ako nimo. <laughs> Di manggod ka mang nagadgod. <laughs>
Mahimo ba rin malimtan ti ka? <laughs> Pasensya na ha. Daghan lang siguro kung ginahon na atong panahon na mo. Wa ko makabantay nimo.
Tingali sad.
Jocelyn, mangutan na lang unta ko nimo ba? May chance pa ba ta?
Oh, Eric. Uy. Ngano ko nga na. Bisag dugay na tang nagbuwag pero wa ka gyud mawa sa kung una-una, Eric.
Oh, kung mao, magpakasal ta sa labing daling panahon.
Dong, naulit naman day ko nun sila si Stella din. Eh,
Mo ba day?
Ug doon ako nadunggan nga istorya, dong. Mo-file ko no sila kaso nimo sa wa nimo pagsuporta sa inyong anak sa pila ka tuig.
O, unsa day?
Human sa pila ka tuig nga ilang gipalayo ang akong anak nako, mo-file kuno sila kaso batok nako. Kay wa jud kuno ko misuporta sa akong anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Maka-file dahil sila kaso nako nga sila man mismo mao'y nagpalayo sa bata nga rin ako? Ikaduhang pangutana. Karon kay minyo naman ko ug naa na sa miduha ka anak sa akong asawa. Ang gusto nilang mahitabo nga mosuporta ko sa bata sa kantidad nga ilang gusto. Pwede ba gud na nga sila mao'y magbuot? Dili kayo dako ang akong sweldo ug naa pa sa ko'y laing obligasyon sa akong pamilya. Ikatulong pangutana. Bag-o lang ko nahibaw nga wa day ko gi-acknowledge sa birth certificate sa bata isip iyang amahan. Makapugos ba sila nako sa paghatag og suporta? Ug maka-file ba sila kaso nako nga wa man ang akong pangalan sa birth certificate sa bata? Ikaupat og katapusang pangutana. Kung ila jud kong ma-filean og kaso, pwede ba sa kong maka-file nila? Nga klaro man nga sa sugod pa lang, ila nang gikuha ang akong katungod isip amahan sa bata. Unsa man kasuha akong pwede i-file nila? Asa man ko pwede mo duol aron makatabang ining akong sitwasyon? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eric.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, behavioral nga mga pangutanag, mga problema, psychological na tong mga problema, ipadanang tanan sa inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kumpletuha palihog ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema aron mas klaro, mas sakto ang among mahatag nga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Okay? Ug kanang greetings po sa tanan natong mga likers, ato ang mga followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Daghang salamat pod sa ato ang mga likers ug followers sa DYHP RMN Cebu. And a big shout out sa mga LGBT sa Opera Kalunasan ug ni Cons Boyet Ocampo of Opera Kalunasan, gikan ni Mika Rojo of Tuyan, Naga City. Hello. Also to Jaja Balahadia Herodias dinha sa Camotes Island, no? Thank you kaayo ninyo, no? Pa-shout out gud kuno ang family Mangapis nga maoy nag-sponsor, no, sa mga pa-raffle nila didto. Thank you pud kuno kang DJ Boy Key nga taga Ilaha ra po, childhood friend niya kauban sa dance troupe kuno nila before. I think they had a very successful variety show dinha sa Barangay San Isidro tungod kay ang DYHP ug IFM 93.9 nag-variety show didto, no? Mo gid ni amo ang tinguha nga maghatag og lingaw og kasadya ninyo dili lang sa radyo but sa inyong lain-laing dapit dinha, no, sa inyong haso. Salamat kaayo sa inyong padayon nga paghigugma ug pagsalig sa amo ang stasyon. Thank you very much. And letter sender taga Mandaue City. Hello, my fellow Mandawihanons nga bago lang gyud nagsaulog sa amo ang kapistahan. Pista Senior ni adtong May 8. Congratulations for a very successful, no, nga fiesta celebration sa Mandaue. Ato ang letter sender pangan kay si Eric, 42 years old. Okay. Unya, kani siya, kabahin ni aniyahang hinigog mga medyo kontra sa ginikanan. Nya, wa man gyud ta kay murag katong nanganak na, wa siya gipahibaw nga nanganak na si Stella. Unya, gipalayo pa gyud sa iyaha. Unya, baski pag gitry niya og contact, murag wa gyud. After one year na lang siya nakahibalo nga naa nay laing karelasyon si Stella, pero di man siya maka-fight kay naglisod pud siya, no? Di pud niya kaya tungod pud sa kawad-on. Now, karon kay gi-file naman hinuon siya support, no? Siya pa hinuon nga naningkamot unta siya. So mao yung mga pangutana, no, ni Eric Town. Naka-file diay sila kaso nako nga sila man mismo maoy nagpalayo sa bata nga rin nako. Okay. Now, galibog sad ko kung say tinguha aning ilahang ginikanan ug ni Stella. Kung tinuod man gyud gani, Eric, nga ning try kag reach out, unya di unsa po nimo paghatag sa suporta? Well, a case for support is only a civil case, no? Kanang para ra man pud na pud sa bata. So, it's something na pwede ra gyud nimo pud mahusay, ayaw lang kaayo dibdiba, ayaw kaayo kabalaka ana nga kaso, pero take that as an opportunity, as a chance nga makakuha ta gamayng leverage ba nga time sa mangayo mog suporta nako, hatagi kog katungod sa bata. Kay number one, kanang nangayo mog suporta, gi-acknowledge ninyo nga ako papa, correct? O, puntos ka dihang dapita, Eric. Sunod, kay ako may papa, inyo mang gi-acknowledge na kay nangayo gid mong support god, amsang mangayo mong suporta sa taong dili amahan, di ba? O, So, pwede na ka makaingon nga karon, sige, muhatag kog suporta, hatagi ko sa ako ang katungod isip amahan. Wa man gani mi naminyo, pero di pud ko ninyo pwede did-an nga makabisita, visitorial rights, makakita. Unya later on, maybe a few custody sa bata or a little time ug ipaila-ila ko isip amahan sa bata. Ayaw mo pagswapang nga mangayo mog suporta, unya di ko ninyo hatagan pud sa akong katungod isip amahan. Kana diha na dapita makapuntos ta, agwantahalang na. And that's something na pwede ninyo mahusay nga subject to a compromise agreement in a case. So ayaw kaayo ka kalagot, ka hurt nga gikiha ka for support. Okay? Kay naa siya good, something good will come out of it. Muna akong giingon ninyo nga usahay, no, magka mo mahatagan tag gamay setbacks kinabuhi, pero at the end of the day ug ato gyung huna-hunaon, naa gyud di ay gihapon siya'y maayo, no, nga effect or gidala or ihatag para sa ato. Sama ani, di ba? Kay pila ka tuig ka nga nag-reach out, gipalayo sa imuha, unya karon sila ni duol kay nangay magsuporta. Well, at least, no, makakuha pud ka, naa pud kay opportunity nga maka-assert kung unsa pud ang imong gusto mahitabo. Okay? Now, ang kanang kaso nga support pod, di man pod na mo ingon nga mo ni ilahang gusto, obligado pud ka mohatag. Kay ang kanang kaso sa suporta, magdepende man na sa duha. Ang capacity nimo, Eric, nga makahatag depende sa imong income ug ang panginahanglanon pod sa bata ug ang capacity pod sa pikas. No, kay di man pod pwedeng mag sitting pretty ra pod ang mama didto, unya ikay magkandakubag trabaho nga kamo mang duha ang ginikanan ana, kamong duha ang obligado nga mohatag og ayuda og suporta para sa bata. Okay, so kana ayaw ka worry pod ana kay magdepende man po na sa imong capacity. And of course, kung ganahan sad ka nga makakita pod sa bata, magpakaamahan pud ka. Kihalan pud ka mo stand up ug mohatag og suporta. Okay? Ikaduhang pangutana karon kay minyo naman ko ug naa na sad ni duha ka anak sa akong asawa. Ug ang gusto nilang mahitabo nga mosuporta ko sa bata sa kantidad nga ilang gusto. Pwede ba gyud di ay na sila magbuot? Dili di kaayo dako ako ang sweldo ug naa pa sad ko'y laing obligasyon sa akong pamilya. You are correct. Mo na akong giingon kaganina nga ang paghatag og suporta depende sa duha, capacity nimo ug ang panginahanglanon sa bata. Now, as to your capacity, wa na mag-ingon nga mo ni imong sweldo dapat mo imong ihatag. Kay i-take into consideration ang uban nimong obligasyon sa imuhang pamilya, mga bayranan ug ang imuha pong personal nga gastuhan. Ang am sa di ka mukaon og imo, moplite mo gasto gasolina ug uban pa. Pero di pud pwede nga wa gyud pud kay igahin para pud sa bata kay obligasyon man nimo pud kay anak man siya. So, dinha na dapitan nato husayon.
Ikatulong pangutana, bag-o lang ko nakahibaw nga wala day ko gi-acknowledge sa birth certificate sa bata isip iyang amahan. Makapugos ba sila nako sa pagpahatag og suporta ug maka-file ba di sila kaso nako nga wa man akong pangalan sa birth certificate sa bata? Mao na din ha. Narang laay mo na akong giingon nimo nga the fact na ning file sila or mo file sila kaso or nangayo ni suwat ni text nga mangayog suporta nimo, maski wa ka nila gi-acknowledge, bingo gyud na, uy, bullseye. That is enough proof to show nga ikaw ang giilang papa anang bataa. Ngano man mangayo silag suporta nimo, mukiha pa kung dili ikaw ang papa, no? So gi-acknowledge na nila, and again, that can be a leverage nga, uy, gusto mo ibutang na din ha ang birth certificate nga ako ng anak, di ba? Ikaw ayaw po na gamit nga mulimod ka kay kung i-DNA pug ka na di pug ka kalusot, no? So ayaw na, ayaw pa ni mouse ana. At least naa na kay opportunity nga makaila sa bata. Ang akong panghinaot lang kay imo ning gipahibaw ang imuhang asawa karon kay tingalig magubot hinuon or mag-away mo, pasabta lang pod nga mo ni kanang past nimo, no? Mo ni imo ang naagian sa una kung wa man gani na nimo napahibaw siya, no? I hope makasabot sa imong asawa. Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung si ila gyud kung ma-filean og kaso, pwede ba sad kung maka-file nila nga klaro man nga sa sugod pa lang ila nang gikuhaan kog katungod isip amahan sa bata? Unsa man kasuha ang pwedeng i-file nila? Asa man ko pwedeng moduol aron makapatabang ining akong sitwasyon? Okay, like I said, sayon kayo na ang kaso for support. Dili ra gani unta na angay mo adtog korte kung magkasabot lang mo, no? Suwat-suwat ra gyud unta na siya. Pwede ra gyud ka abang nimo in kaso og filean ka. A case for support is a special proceeding, dili man na kasong kriminal, no? Wa naman mo'y relasyon pud sa imong asawa, wa man po na gigamit nimo as a form of economic abuse, no? Naa man sad kay kanang katungod nga makakita pod sa bata, then at least ma-thresh out nimo ang imuhang gusto mahitabo, no? And mademand nga paprotektaran pud ka. Ang ako alang nga mapahibaw pod nimo ang imuhang pamilya, labi na ang imong asawa, kay this might change certain situations ninyo, labi na financial matters ug kana barong mga panahon siguro nga allowed na nga makabisita ang bata ug ang pag-ila nga ang imuhang anak karon sa imuhang kaminyoon naa di sila half brother or half sister. Okay? Ayusa lang na siya, no? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa atoang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.
Mga higala, aniya ang mga mensahe alang sa maay.